Hello mga lodi, at eto na tayo mga lodi. Natapos na natin mga lodi ang pagsisiling natin. Ayan, ito nga pala mga lodi ay parteng kusina mga lodi. Ayan, at natapos na natin yung work natin sa ceiling, pati sa CR mga lodi. Ayan, ayan, tapos na rin. Siyempre may kasunod tayong susunod dyan mga lodi, yung lavatory at saka yung water closet. <clears throat> Ayan, ayan mga lodi. Ayan, next work natin mga lodi. At tingnan nyo lodi at sundan nyo po sa ang gagawin ko mga lodi na next work ko mga lodi. Ayan po. Ayan yung mga kompleto na siya sa accessories. Ayan. Bali, kakabit natin, unahin natin kakabit mga lodi ay yung water closet. Ayan. Bali, ayan mga tiles, hindi na nila pinapalitan mga lodi kasi pwede pa naman daw pagtiyagaan, agi, pagtiyagaan. <laughs> Kaya hindi na pinapalitan yung tiles nila. Dating CR kasi yan mga lodi. Ayan. Kumbaga, pinalitan lang yung mga lavatory at saka water closet. Kaya, ayan, next work natin mga lodi. Ayan. At i-install natin yung water closet. Ayan na po mga lodi. Sineset up ko na po yung tamang lalapagan ng ano, ng water closet. Kumbaga eh, para talaga sigurado yung lalapagan ng water closet niya. Ayan. Yes, set up ko muna siya mga lodi. Ayan, para sure ball talaga yung lalapagan ng ano, inodoro. Kumbaga pagka ginamit mo talaga siya, swak na swak. Kasi hindi nagbabaktar yung tubig. Ayan, at inangat, hirap na hirap na nga ako mga lodi sa pagbuhat. Ang bigat pala ng inodoro na to. <laughs> Ayan. Ayan mga lodi. At kakabit na natin siya. At ayan na nga po mga lodi, naikabit ko na nga po yung ano, yung inodoro mga lodi. Ayan. At inaano na lang natin yung mga tornilyo niya. Iniigpitan natin yung tornilyo doon sa plus at naikabit na rin natin yung plus mga lodi. Baga, yan, at sikip ng ano, galawan dito mga lodi. Ayan. Oh, diba? Nahirapan ako dyan na paghigpit kasi hindi masyado makaano. Paghigpit ng tornilyo niya sa plus.
Ayan. Diba? At naikabit ko na rin yung supply ng tubig sa flush para matesting na natin siya mga lodi. Ayan. Ayan na po mga lodi. At ayan, pinapakita ko sa inyo. Ayan, bubuksan na natin yung tubig para matesting na natin siya. Ayan, magana na siya mga lodi. At hintay-hintayin natin po ng konti na mapuno yung flush ng tubig para matesting natin yung ating kinabit na water closet. Talagang sure ball na. Ganyan po talaga ang pagkakabit mga lodi, ay talagang tinitesting yan na ano, kung sablay ba o hindi yung pagkakatutok doon sa tubo na dadaluyan ng tubig. Pero sigurado naman 100% siya mga lodi bago kinabit yan. Ay talaga nakapwesto ng maayos. Ayan. Hintayin natin ng konti mga lodi at mapupuno na po yung flush niya. Ayan. Ayan, tinesting na natin siya mga lodi at swak na swak naman mga lodi. Talagang diretsong diretso. Ibig sabihin niya mga lodi ay talagang nakatutok doon sa may tubo. Talaga ano. Kasi pag hindi siya nakatutok mga lodi, eh, mahirapan mo ba yung tubig yan mga lodi. Pag sablay yung pagkakabit. Kaya ayan po mga lodi, at hinantay natin po uli na mapuno uli at para matesting natin uli na parang sure ball nga talaga yung pagkakakabit natin para hindi naman nakakahiya. Oh, ayan na siya mga lodi. At naikabit ko na rin yung takip ng water closet, pati yung takip ng ano, at talagang buong buo na. Ayan, wow. At na-finish na ang ating pagkabit ng water closet. Ayan. Diba? At ayan mga lodi, di ba naman, oh, matic pa yung ano niya, dahan-dahan. Diba? Hydraulic pa yung takip. Nag-i-slow ang pagbagsak. Diba? Hindi siya mababasag. Ayan, tinesting natin mga lodi, talaga swak na swak, oh, halos walang natirang tubig. Ayan. So ayan na po mga lodi. Nangyari na po ang pagkaan natin ng water closet. Kaya